Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 71 hanggang 75. Kabanata 71. Sa pamamagitan ng malabo na nagyelo na kristal na salamin, nakita ng buong Ores Hill ang napakagandang kasal na ito. Habang sobrang inggit ang hindi mabilang na tao, hinuhulaan din nila sa kanilang mga puso kung sino ang mag-asawang ikinasal sa Sky Garden. Isa pa, masyadong misteryoso ang dalawang taong ito, silang dalawa lang sa kanilang kasal, kahit kamag-anak o kaibigan, hindi man lang saksi. Sa kristal na entablado, hinawakan ni Charlie ang kamay ni Claire at inilabas ang jade necklace na inihanda na. Claire, ito ang wedding anniversary gift ko para sa iyo, sana magustuhan mo. Tiningnan ni Claire ang malakristal na jade na kwintas at napabulalas. Hindi ba dapat ito ang yaman ng tindahan ng Rare Earth Pavilion? Charlie, saan mo nakuha? Nang magsalita ay nabigla si Claire. Hindi kaya si Charlie ang mayamang antas ng Diyos sa video? Kung hindi, paano nasa kamay niya ang jade necklace na ito? Ngunit hindi ito maaari. Sino si Charlie? Hindi niya mas kilala. Paano siya magiging isang taong mayaman sa antas ng Diyos? Siya ay ganap na walang malasakit sa salitang mayaman. Nakita ni Charlie ang pagkasorpresa ni Claire sa oras na ito, at nagkaroon siya ng pagnanasa sa kanyang puso na sabihin sa kanya ang kanyang tunay na pagkatao at sabihin sa kanya na siya ay inapo ng dakilang pamilya Wade at tagapagmana ng trilyong yaman. Gayunpaman, sa susunod na sandali, bigla niyang naisip ang isang napakaseryosong bagay. Ano na ang sitwasyon ng pamilya Wade ngayon? Hindi ko alam. Sa aking impresyon, nakilala ko ang aking tiyuhin noong bata pa ako. Ibig sabihin, ang nakaraang henerasyon ng buong pamilya Wade ay hindi lamang kasama ni tatay. Dahil mayroong higit sa isang anak na lalaki, ang mga tiyuhin at tiyuhin ko na iyon ay maaari ding magkaroon ng mga tagapagmana. Ang mga taong ito ay hindi maiiwasang ituring siya bilang isang tinik sa kanilang mga mata at laman. Kung padalos-dalos niyang ipahayag ang kanyang pagkakakilanlan bago niya malaman ang lahat at walang sapat na kakayahang protektahan ang kanyang sarili at si Claire, kung gayon natatakot siya na mapatay si Claire.
Napakalupit ng mga paraan na ginagamit ng mayayaman para ipaglaban ang ari-arian. Talagang ayaw niya sa kanyang pinakamamahal na asawa dahil nakikipagsapalaran siya. Sa pag-iisip nito, sadyang nagsinungaling siya. Ang kwintas na ito ay kamukhang kamukha ng kayamanan ng tindahan ng bayan ng Rare Earth Pavilion. Ngunit ito ay isang bagay na binayaran ko upang makahanap ng isang taong marunong gayahin ito. Bagamat gumagamit din ito ng magagandang materyales sa jade. Ito ay katulad niyaong sa pavilion. Gayunpaman, ito ay malayo pa rin, at nagkakahalaga ito ng 10-10,000 sa kabuuan. Sa sinabi nito, tinanong muli ni Charlie si Claire ng may kaba, "Claire, ayaw mo ba?" Nakahinga ng maluwag si Claire. Ito ay mas makatwiran. Kaya dali-dali siyang ngumiti at sinabing, "Tanga, paanong hindi ko ito magugustuhan? Napakarami mong nagawa, at huli na para hindi ako makakilos." Nakahinga rin ng maluwag si Charlie at nagmamadaling isinuot ang jade necklace para kay Claire mismo. Tiningnan niya si Claire ng may taimtim na mga mata, at emosyonal na sinabi, "Claire, ang pagpapakasal sa akin sa nakalipas na 3 taon ay nagdulot sa iyo ng maraming pagkakamali. Ngunit simula ngayon, masisiguro ko sa iyo na wala nang makakabuli sa iyo." Emosyonal na tumango si Claire. Sa sandaling ito, napagtanto niya na ang kanyang asawa ay sa wakas ay magtataas ng ulo at maging isang lalaki. Sa pagtatapos ng kasal, tahimik na dinala ni Charlie si Claire mula sa eksklusibong elevator sa Sky Garden. Hindi mabilang na mga taong nanunood sa eksena ang nakadama ng kawalan. Wala na ba ang bida at bida? Ang dalawa sa kanila ay tumakbo at misteryosong pinakain ang mundo ng kaunti, at pagkatapos ay tumakas. Kabanata 72. Ilang sandali pa ay pinag-uusapan ng buong lungsod ang engranding kasalang ito. Ngunit walang nakakaalam kung sino ang bida at pangunahing tauhang babae ng kasal. Si Charlie ang nagmaneho ng BMW 520 na binago mula sa BMW 760 at umuwi kasama ang kanyang asawa. Habang nasa daan, si Claire ay nalubog pa rin sa labis na kaligayahan at hindi niya mapigilan ang sarili na isipin ang lahat ng nangyari nitong mga nakaraang oras. Hindi niya maiwasang tanungin si Charlie, "Paano mo na-reserve ang Sky Garden? Parang wala pang private reservation dati ah?" Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "To be honest, isang senior executive sa Shangri-La ay isang mabuting kaibigan ko mula sa orphanage. Mahirap kaming magkasama noon, makikibahagi ako sa kanya ng kalahating steamed bun. Kaya sa pagkakataong ito ay humingi ako ng tulong sa kanya at napaka-interesante niya." Bahagyang tumango si Claire. "Ganun pala, bakit hindi ko narinig na pinag-usapan mo ito?"
Sinabi ni Charlie, masyadong maraming kaibigan sa bahay ampunan, at hindi ko natapos ang pakikipag-usap sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Akala ko hindi mo gustong makinig dito, kaya hindi ko na binanggit. Taimtim na sinabi ni Claire, ikaw ang asawa ko, natural na interesado ako sa ginawa mo noon. At gusto kong malaman. Ngumiti si Charlie at sinabing, kung gayon, sasabihin ko pa sa'yo. Bumalik sa komunidad, pinaandar ni Charlie ang kotse pababa. Ipinarada lang ang sasakyan at bumaba kasama si Claire. Sakto namang nakasalubong ang biyenan naglalakad pabalik. Nakita sila ng biyenan at agad na bumulalas. Siyempre, saan nanggaling ang BMW na ito? Nang makita ng biyenan ang sasakyang ito, nagningning ang kanyang mga mata. Oh, BMW, siyempre, bago ka bumili. Isang malaking bagay. Nagmamadaling sinabi ni Claire, Mom, Dad, hindi ako bumili ng kotse, si Charlie ang bumili. Charlie, kumunat ang noo ng biyenan at nagtanong, Charlie, saan ka kumuha ng pera pambili ng sasakyan na ito? Ginamit mo ba ang pera ng bahay natin? Nagmamadaling sinabi ni Charlie, hindi. Dad, binili ko ito gamit ang sarili kong pera. Inikat ng biyenan sa gilid ang biyenan at sinabing, ha, kumain at manirahan ka sa amin araw-araw, makatipid ng pera para makabili ng BMW at hindi mo alam kung paano kami pararangalan. Napaka-white-eyed na lobo. Nagmamadaling sinabi ni Claire, Mom, huwag mong sabihin yan kay Charlie. Ang boses ng biyenan ay naninibago. Ha, bumili ka pa rin ng isang BMW 520, sa antas ni Charlie, nakarapat-dapat sa gayong magandang kotse. Ang pagbili ng BMW 3 Series ay hindi sapat para sa kanya. Malamig na sinabi ng biyenan, sinasabi ko sa'yo, wala pang sasakyan ang tatay mo. Ang kalahati ng kanyang katawan ay malapit nang mahulog sa lupa. Kung hindi mo siya hahayaang mag-enjoy, natatakot ako na hindi rin niya ito may enjoy sa hinaharap. Dahil doon, galit na sinabi ng biyenan, bueno, ibigay mo ang kotseng ito sa iyong ama. Tumingin si Claire kay Charlie at pansamantalang nagtanong, Charlie, sa tingin mo okay lang? Akala ni Charlie, oo, ngunit hindi ito ang BMW 520, ito ang 760. Sa totoo lang, mahigpit lang na lambanog ang matandang asawa, at hindi siya pinapabura ng Lady Wilson. Para sa kanya, masyadong sayang ang 760.
Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang pinuri, "Oo, Dad, ito ang BMW 520, ang huling modelo sa serye ng BMW 5, na tinawag na bersyon ng pulubi. Pag pinalabas mo itong sasakyan, pagtatawanan ka." Napilipit ang kilay ng biyenan. "Ano, nag-aatubili ka bang ibigay ito?" Nagmamadaling iwinagayway ni Charlie ang kanyang kamay. "Hindi, hindi, paano ako mag-aatubili? Sa palagay ko, hindi kita papayagang magmaneho ng bersyon ng pulubi. Kung hindi, itong 520 ay hindi ibibigay sa'yo. Bibilhan kita ng 530. Ang 530 ay isang hakbang na mas mataas kaysa sa 520, kaya may mukha ka kapag nagmamaneho ka." Sumimangot ang biyenan at nagtanong, "May pera ka bang pambili ng 530? Sinabi ni Charlie, "Nagbayad lang ako ng paunang bayad para sa kotse na ito, at mayroon pa akong pera sa aking kamay. Huwag kang mag-alala. Bibilhan kita ng kotse bukas ng umaga." Kabanata 73. Pagkarinig pa lang ng biyenan na bibilhan sila ni Charlie ng mas maganda bukas, agad na nagtawanan ng dalawa. Hindi alam ng biyenan na ang namiss niya ay isang top-notch na BMW 760. Medyo nag-alala si Claire. Pagkatapos bumalik sa kwarto at maghugas, tahimik niyang tinanong si Charlie, "May pera ka pa ba pambili ng sasakyan? Mayroon pa akong pribadong pera dito, o maaari mo itong kunin at gamitin sa pagbili." Nagmamadaling iwinagayway ni Charlie ang kanyang kamay. "Hindi, mas kapaki-pakinabang pa rin ako." Humingi ng tawad si Claire at sinabing, "I'm really sorry. Hindi ko inaasahan na magiging ganito ang mga magulang ko." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Ano ang pinagsasabi mo? Ang dad mo at mom mo ay mga magulang ko na rin. Lahat tayo ay isang pamilya, at tama na parangalan sila." Sa sinabi nito, nahiga si Charlie sa kanyang maliit na sahig at ngumiti. "Huwag kang mag-alala, bibili ako ng isa pa bukas ng umaga." Sabi ni Claire, "Charlie, salamat." Tumawa si Charlie, "Sobrang magalang mo sa akin, honey." Tinanong siya ni Claire na namumula ang mukha. "Hindi ka ba nilalamig sa gabi kapag natutulog ka sa lupa?" Sumagot si Charlie, "Hindi, hindi naman malamig. Huwag mag-alala, ayos lang ako." Biglang umungol si Claire, "Kung hindi malamig, matulog ka na lang." Sa wakas, gusto niya itong matulog sa kama, ngunit ang ulo ng baboy na ito ay naging napakasama.
Biglang napagtanto ni Charlie sa sandaling ito na tila hindi sinasadyang may namiss siya. Kaya dali-dali niyang sinabi, "Oh asawa ko, napakalamig sa lupa, nanginginig ako." Galit na sinabi ni Claire, "Kung malamig, magdagdag ng kubrakama." Hoy, agad namang nanlumo si Charlie. Pagkaraan ng mahabang panahon, hindi siya sumuko at nagtanong, "Honey, tila lumamig, napakalamig ko." Hindi siya pinansin ni Claire, sinipa ang isang kubrakama, at galit na sinabi, "Gaano kalamig sa gabi sa tag-araw, kung malamig pa, hahanapan kita ng down jacket na isusuot mo." Desperado si Charlie, at tila hindi talaga siya papayagan ng kanyang asawa na matulog ngayong gabi. Kinabukasan, maagang naghanda si Claire para pumasok sa trabaho. Naghanda si Charlie ng almusal para sa kanya. Iniabot sa kanya ang susi ng kotse ng BMW, at sinabing, "Magmaneho ka na ngayon papunta sa kumpanya." Hindi napigilan ni Claire na sabihin, "Ang kotse na binili mo, imamaneho ko papunta sa trabaho, hindi ba angkop ito?" Sabi ni Charlie, "Ano ang mali dito? Ikaw ang aking asawa, at ang kotse ay binili para sa iyo, hindi para sa akin." Bahagyang tumango si Claire at nagpasalamat, "Salamat." Pagkatapos magsalita ay kinuha niya sa kanya ang susi ng kotse ng BMW. Ang biyenan sa gilid ay mukhang naiinggit. At sinabi, "Charlie, sabi mo bibilhan mo ako ng kotse, nakalimutan mo ba?" "Hindi ko ito nakakalimutan." Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Hintayin mo ako, bibili ako para sa iyo. Hintayin mo na lang na mamaneho mo ang bagong sasakyan pag-uwi ko." Biglang ngumiti ang biyenan at masayang sinabi, "Kung gayon, maghihintay lang ako sa BMW 530, ikaw na mismo ang nagsabi, huwag kang bumili ng maling modelo." Naaliw sandali si Charlie, tumango, at sinabing, "Dad, huwag kang mag-alala, bibilhin kita ngayon ng BMW 530. Pagkatapos nito, sinundan niya ang kanyang asawa sa ibaba at hinayla ang kanyang maliit na e-bike mula sa BMW 760 mula sa trunk ng BMW 760. Si Claire ang nagmaneho ng BMW 760 papunta sa trabaho, at si Charlie mismo ang sumakay sa kanyang e-bike sa BMW 4S shop muli. Nang malapit na siya sa tindahan ng BMW 4S ay napadaan siya sa pintuan ng Audi store.
Kabanata 74. Unang nakita siya ng mga tao sa Audi store, at sinabi ng isang tindera, "Fuck, nandito na naman ang lalaking bumili ng BMW 760 na nakasakay sa isang maliit na e-bike. Fuck, kung luluhod ka para sa kanya ngayon, kailangan mo pa rin siyang pigilan at ibenta sa kanya ang Audi A8 na may pinakamataas na kagamitan." Oo. Biglang sumugod ang malaking bilang ng mga tindero ng Audi at pinalibutan siya. "Sir, pumunta sa aming tindahan para makita ang pinakabagong top match na Audi A8. Sir, ang aming A8 ay napakalakas, gamit ang isang W12 engine, na mas mahusay kaysa sa V12 engine ng BMW 760. Nagtataka na tanong ni Charlie, napakaganda ba nito? Talaga, nagmamadaling ipinakilala ng isang tindero ng Audi. "Kuya, hayaan mo akong sabihin sa iyo na ang aming W12 na makina ay maaaring patayin sa kaliwa at kanan. Kapag ang 12 silindro ay kalahating off, mayroong 6 na silindro, na mas matipid sa gasolina." Mapanlait na sinabi ni Charlie, dapat akong bumili ng 12 silindro na kotse at patayin ang 6 na silindro upang makatipid ng gasolina. Hindi ba mabuti para sa akin na bumili ng 6 na silindro na kotse? Ito, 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 napagtanto ng tindero na mali ang kanyang sinabi, namula ang kanyang mukha. Nginitian sila ni Charlie at sinabing, "Alam ko ang iniisip ninyo. Hindi ka komportable nang makita mong bumili ako ng BMW 760 kahapon. Kaya ngayon, sinusubukan mo akong hikayatin na maging customer mo, tama ba?" Isang grupo ng mga tao ang nagmamadaling tumango. Humihingal si Charlie, "Sabihin ko sa inyo, huli na, kahapon hindi niyo ako pinansin, pero ngayon hindi ko kayang umakyat ng mataas." Pagkatapos magsalita, pinindot ni Charlie ang busina ng maliit na e-bike. "Didi, umalis ka sa daan, pupunta si ako sa tindahan ng BMW para bumili ng kotse." Ang mga benta ng BMW ay naubos din sa oras na ito, at galit na sinabi, "Ano ang ginagawa mo? Ninanakawan mo ba ang aming mga customer? Hindi mo ba nakitang binabalewala ka lang ng aming mga customer? Pagkatapos ay palibutan nyo ang mga natatanging customer. Maniwala kayo o hindi, tatawagan ko ang media para ilantad kayo." Hindi ito nakayanan ng lalaki ni Audi, kaya nawala na lamang siya ng pag-asa.
Dumating ang manager ng BMW 4S shop upang batiin ng personal si Charlie at magalang na nagtanong, "Mr. Wade, gusto mo pa bang bumili ng kotse ngayon?" Tumango si Charlie at sinabing, "May BMW 530 ba kayo? Bibilhin ko ngayon." Oo, tuwang-tuwa ang manager. Bumili siya ng BMW 760 kahapon at BMW 530 ngayon. Malaking customer talaga ito. Kaya dali-dali niyang sinabi, "Sir, sumama ka sa akin, ipapakita ko sa iyo ang palabas na kotse." Tumango si Charlie at sinundan siya sa exhibition hall. Nagkataong may BMW 530 sa exhibition hall. Umupo si Charlie at naramdaman ito, at nalaman na kahit na ang kotse na ito ay mukhang halos kapareho sa 7 series, ito ay talagang mas masahol pa sa loob. Itinuturing na ang mataas na configuration. Kaya e-swipe na sana niya ang card niya para makabili ng sasakyan. Sa sandaling ito, narinig niya ang isang pamilyar na boses at sinabi, "Oh aking mahal, talagang gusto ko ang BMW X6. Bibilhan mo ba ako ng X6?" Nakaupo sa kotse, sinundan ni Charlie ang tunog, ngunit nalaman niyang si Lily, ang kasintahan ng kanyang kaibigan sa unibersidad na si Stephen, ay may hawak na kakaibang lalaki sa oras na ito, na may hitsura ng intimacy at kalabuan. Napakunot ang noo ni Charlie at napaisip, tinawag ni Lily na mahal ang lalaking yon. Pwede bang kuyugin ng babaeng ito si Stephen? Hindi niya maiwasang mainis, dahil kinasusuklaman niya ang ganitong klase ng babae na walang moral bottom line at hindi tapat sa nararamdaman sa buhay nito. Tsaka busy si Stephen sa business, and she unexpectedly came out to cuckold him. This kind of woman is too disgusting. Sa oras na ito, nakinig siya sa lalaking may pagnanasa sa mukha at nagtanong, "Kung binili kita ng X6 ngayon, paano mo ipapaliwanag ito kay Stephen?" "Stephen," naiinis na sabi ni Lily, "huwag mong banggitin ang basura na yon. Gusto ng pamilya ng pera at wala siyang pera at kakayahan. Kung hindi dahil sa pagtingin sa iba para maging tapat at praktikal, hindi ko siya lubusang susundan." Kabanata 75. Ngumisi ang lalaki, pinisil ang mukha ni Lily, at nagtanong, "Ngayon babae ka niya, at makakasama mo pa rin siya, ang babae ni Zhao Dong. Hindi dapat payagan ng ibang mga lalaki na madamay." Nagmamadaling sinabi ni Lily, "Huwag kang mag-alala, Dong. Hindi ko na siya hinayaang hawakan ako mula nang tayo ay magkasama. Madumi yata siya. Ang katawan ko ay palaging kay Dong, at ginagamit lang ito para pagsilbihan si Dong. Para sa'yo lang ang wala ng iba."
Pagkatapos, ipinaliwanag niya, actually, gusto kong makipaghiwalay kaagad sa kanya pagkatapos magbukas ng restaurant. Ngunit hindi ko inaasahan na ang isang kaklase ng lalaking ito ay medyo may kakayahan at tinulungan siyang ayusin ang mga kaguluhan sa development zone. I want to wait for the business to stabilize before tell him to break up and kick him out of the restaurant. Tumawa si Zhao Dong at sinabing, peklat lang, ano ang deal? Kung sinabi mo sa akin kanina, maaari kong hilingin sa kanyang panganay na kapatid na humingi ng tawad sa iyo sa isang tawag lamang. Ngumiti si Lily at sinabing, nako, ang galing mo pala Dong. At that time, it was urgent. I didn't care to call you. At andun din si Stephen. I'm afraid you will be unhappy if you meet him. Kinurot ni Zhao Dong ang kanyang baywang at nakangiting sinabi, ang bait mo. Nagmamadaling pinunasan ni Lily ang kanyang braso sa kanyang harapan at sinabing, Dong, payag ka bang bumili ng BMW X6 para sa iba? Ngumiti si Zhao Dong at sinabi, kaya, mamaya, pupunta ka sa bahay ko at papakainin kita ng ilang beses. Pagkatapos ay makikipaghiwalay ka sa dukha na yon, at bibilhan kita ng BMW X6 bukas. Nagtatakang tanong ni Lily, Dong, totoo ba ang sinabi mo? Bibilhan mo ba talaga ako ng X6 bukas? Kailan ako nagsinungaling sa'yo? Ngumiti si Zhao Dong at sinabing, gayunpaman, kailangan mo akong pagsilbihan ng mabuti bago mo ito mamaneho. Agad na kumandat si Lily at sinabing, huwag kang mag-alala, Dong, ako na ang bahala sa iyo pagdating ko sa bahay mo mamaya. Sabi ng dalawa, tumalikod, at umalis sa 4S shop. Inis na inis si Charlie sa isang pares ng mga aso, at agad na kinuha ang kanyang mobile phone at tinawagan si Stephen. Sa sandaling sinagot ni Stephen ang telepono, tuwang-tuwang sinabi niya kaagad, Charlie, kumusta ka na? Bakit mo naisip ang tawagan ako? Malumanay na sinabi ni Charlie, tumawag para batiin ka, ano ang ginagawa mo ngayon? Sabi ni Stephen, tumutulong ako sa likod ng kusina ng restaurant, hindi ito mabilis sa tanghali, at malapit ng ihain, kaya tutulong ako. Nagtanong si Charlie, abala ka ba sa restaurant araw-araw? Sinabi ni Stephen, oo, kakabukas pa lang ng restaurant, at maraming bagay na dapat ayusin. At saka, higit sa kalahati ng pera sa restaurant na ito ay mula sa ama ni Lily. Kung hindi ako magsusumikap, babawiin nila ang puhunan. Nagtanong muli si Charlie, magkano ang naibigay mong puhunan? Nagbigay ako ng 100,000, ito lang ang ipon ko simula nang magtapos sa unibersidad.
Patuloy na nagtanong si Charlie, sino ang may-ari ng restaurant? Sinabi ni Stephen, sa akin ito. Tanong ni Charlie, nakasulat ba ang iyong pangalan sa pang-industriya at komersyal na pagpaparehistro? Sinabi ni Stephen, hindi iyon ang kaso. Ang pang-industriya at komersyal na pagpaparehistro ay nasa pangalan ng ama ni Lily. Hindi pa kami kasal ni Lily. Dahil binayaran nila ang pera, hindi nararapat na isulat ang aking pangalan sa papel. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Stephen, pero ang sabi ng tatay niya, pagkatapos naming ikasal, ililipat niya sa akin ang pagmamay-ari ng restaurant. Napailing si Charlie habang nakikinig. Ang tanga na ito, hindi niya alam na ginamit na siya. Tinatrato siya ni Lily na parang baka, kabayo, at alipin, at hiniling sa kanya na magtrabaho sa negosyo ng restaurant sa development zone. Siya ay lumabas upang magnakaw ng mga tao ng mag-isa, at nakipagkaisa sa mga mayayamang lalaki, at nagplanong sipain siya palabas. Ngayon ang restaurant ay walang kinalaman kay Stephen sa pagpaparehistro ng negosyo. Sa sandaling ibinaling ni Lily ang kanyang mukha, maaari lamang siyang lumabas ng bahay. Pagdating ng panahon, hindi lang mawawala ng saysay ang lahat, kundi ang sarili niyang 100,000 ay mawawala rin. Sa pag-iisip nito, lalo siyang naiinis kay Lily at direktang tinanong si Stephen. Bakit ngayon lumabas si Lily?